Oh. Oh. Ang galing ano? Oh. Tingnan niyo yan, oh. Sa magandang buhay po sa atin lahat mga guys. Dito na naman po ako maglalakad-lakad para mamasyal at makabuo na rin ng isang video. Dito po kami ni Lolo sa kanyang activities. Ngayon po nandun na siya sa loob. Iwan ko muna siya pansamantala at ako naman ay maglalakad-lakad. Nakakainip din maghintay doon. Wala namang ginagawa doon. Tingnan lang ang matanda. Saka hindi naman siya delikado doon at may mga may mga matatanda din doon na tumitingin sa kanya. Ito naman ako sa labas para mag-ikot-ikot. Ayan. Samahan niyo ako mga guys. Lakad-lakad muna. Sa bahay kasi lagi nakaupo. Hindi ko din siya maiwan kasi walang kasama. Eh dito, samantalahin ko na kasi may kasama naman siya doon. Hindi naman masamang magkuhan ako. At ito, i-picture ko sa inyo ang dito sa kuwan ng Bayabas, oh. Yan. Yan. Bawat daanan ko yan. Kuhan ko lang para para ako naman. Para makita naman nyo, hindi yung puro ako ang nakikita nyo. Yan, hmm, di ba? Ay, may aso. Oh. Hello. Yan oh. Ano, mga guys. Ikot-ikot muna ako dito sa kuwan. Magandang mga view dito eh. Anong maganda dito? Mga ito. Ayan oh, kita nyo mga olive oil. O olive tree. Sorry. Olive tree. Oh, di ba? Hmm. <clears throat> Ito yung mga sinauna mga guys ng mga traktora oh. Kubota pa. Ganda, ha? Traktor. Ganda oh, diba? Pero dito, pampa to. Maayos pa, nasa kondisyon pa. Oh. Yan oh. <laughs> Ganda. Mga sinauna. Hmm.
Dito kasi hindi masyadong baldado ang mga sasakyan kasi puro semento. Ang traktora, ginagamit lang yan panghakot ng basura. Hindi tulad sa atin na ano to, na sa farm. Dito farm nga, pero madalang naman ang kanila. Karamihan lang dito hinahakot ng basura. Yan. Pero ginagamitan din nila ng kwan ang farm, siyempre yung traktora. Pagroto. Ganon. Eh, yan naman ay kwan, nasa sa kanila na yan, na ikuan lang natin, napokusan lang natin ng video. Ito, mayabong na kwan oh. Na ano to, na halaman, ganda. Oh, ganda siya. Oh, may playground dito oh, mga guys oh. May mga bata, football. Football. Diba? Mm. Football. Or yung iba nag-uwi na ano to, nagsamba. Kasi Shabbat ngayon. Ano kaya mayroon dito sa loob, ano? Kaya lang private property. Mahirap, mahirap ng kunin yung private property. Kasi nga bawal, hindi tayo makapagtangan dyan. Shalom! Hindi tayo makapagtangan dyan. What? Oh, mga mangga oh.
טל!
Shalom!
טל, מצאתי לך עוד קרטון.
Ba? Ganda oh. Mga view oh. Ayan. Dito naglalakad-lakad tayo kasi nabusog ako. Uminom ako ng kape. Nadoblihan ko yung pindot ng choco. Ay, anong kailangan busog ko ah. Kaya ngayon, maglalakad-lakad muna ako. Ang pinakang pa natin, eh, madaanan ko yung magandang view. Nakuan. Hmm. Focus ko na lang sa magagandang view mga guys, para at least naman may makita kayo dyan mga magandang view sa Pilipinas. Panoorin niyo ako. At saka shout out nga po pala sa mga ka-O F W ko sa ibang nagsusuporta sa akin. At saka yung iba pang manonood, pakisuportahan po yung YouTube channel ko, Life in Holy Land. Saka shout out sa mga pinsan ko dyan sa Pilipinas. Shout out kina Ate Belen, sa magkakapatid na Ate Belen. At Kila Gina, kay Bayaw Dayo, kina Kuya Alan, magkakapatid na Kuya Alan, Kuya Ede, Ate Divina, Kuya Henry, kay Kuya Eddie, at sa mga pinsan ko dyan, kila Dennis, mag-asawang Dennis, kila Uncle Milo, at sa kapatid ko dyan sa Caloocan, kay Vilma, kay Glinda, at sa anak ko dyan kay Roderick, pamilya ko sa Mindoro, mag-ingat kayo dyan kasi signal number one pala dyan sa atin. Ko! Ay, delikado na naman yung sabog natin ay. Nako. Grabe, sana naman eh huwag mong lumakas. Bagay, kapit na yun sa lupa. Kaya lang ay talagang delikado. Malulumos. Bale, ulit na lang kung kwan, talagang ganyan. Hindi natin naka, hindi tayo nakachimpo ng magandang panahon. Eh sana naman eh tuloy-tuloy din ang kwan, tubo ng palay. Ano kaya? May daan, oh. Oh. Shout out dyan sa mga anak ko. Ingat kayo dyan. May bagyo sa atin pala. Signal number one dito, mat. Mala, apektado din dito sa Israel kasi malakas na hangin. Oh, ngayon lang lumakas ang hangin, oh. Lakas! Ayun, oh, parang may bagyo din dito. Pero mainit. Mainit dito. Hindi tulad din sa atin, sa Pilipinas, may hangin at ulan. Dito, hangin lang. Ah, kawali, oh, timo, oh. Kung ako'y malapit na siguro, mag- mag-iipon ako ng magagandang kuwan para maipadala sa Pilipinas. Ayun, ang ganda service nito. Puti, maiksi lang. Pangkakuta ng gulay. Gulay-gulay. Pangkakuta ng abono. Ako ah. Saan ba tayo dito? Dito ako. Ilang minuto na? Seven, seven minutes na. Dito kaya ako. Alas, alas dose pa naman ang labasan ng kuwan ng adon. Kaya lang, balik na rin ako. Balik na ako para avocado, oh. Lolo, naligaw, Lolo. Lolo, go Lolo.
Dito kasi Shabbat. Mga kuan nagsisimba, mga religious. Ang kuan. Kaya yan. Ito, mga magaganda dito talaga ang mga green, oo. Oh, maganda. Oh. Ah, sinimba pala si Lolo. Hmm. Ah, yeah. Ini, ini. Ito, ito. Ang sabi nila, ini, ini. Ito, ito yung ibig sabihin ini. Magkakasama siguro sila. Tingnan, tingnan nyo ng mga guys ang mga pine tree dito. Oh. Kagaganda. Oh, ayun oh. <laughs> Ito mga guys ang sinasabi ko sa inyo. Baliti oh, mayayabong ang ang kuwan, puno, ang lalaki. Sa atin to nung unang panahon kinatatakutan. Hmm. Yan oh. Oh, ganda oh. Oh. <laughs> Ganda na yun oh. <laughs> Yan oh, ang laki oh. Balite. Tourist spot pala dito, ay napasyalan ng iba. Oo. Pasyalan nila ito. Hmm, di ba? Yan. Oh, yan, mga pine tree oh. Laki sa mga dulo niyan, may mga kuwan yan, may mga pugad no. Yung green na ibon. Yung parang loro. Oh, ano? Ganda mga guys, oh, tingnan mo na. Pilipinas, bihira to. Dito lang talaga, alaga-alaga nila yan. Ha? Saka dito, bihira, bagyo. Sa atin, bagyuhin to, nako, giba-giba to. Mga kwan. Oh. Oh. Ang galing ano. Oh. Naman yan, oh. Mga pine tree. Galing. Yun, doon ang sa unahan na yun ang walang alaga ko activities. Bahay. Maliit lang siya pero pinakangkuha nila yun, activities na matatanda. Ito naman yung super. Ayan. Ayan o, oh, nyo. Ang ganda oh. Oh. Ganda. Ang ganda ng view dito mga guys oh. Ayan. Flag nila oh. Kakaraan lang mga independence dito eh. Oh. Ganda. Mga bulaklak.
ויש שיבולת שועל בארון, יש שם פירות.
Then, dito tayo sa puno ng balete, pahinga, malilom. Ayan oh. Ang baliti ay Ficus microcarpa. Ayan oh. Diba? Ng baliti. Sa atin, pinuputol. Ito, nakaka, nakakuha nga kami nun. Laki-laking baliti doon sa, ano, pinaputol. Uy, kanina ako. Dito. Yan, yan ang pamalikian dito. Nag-iisang supermarket. Eh, ikot ko kaya ako doon sa kabila. Kaya, ikot ako dito sa may super mga guys. Para at least maka kung kahit mga ilang minuto ako. Lakas ng hangin. Yun home. Ah, yan ang mga binihag ng mga terrorist. Ah. Dito mababait naman ang mga kan dito. Israeli. Oh. Matatanda, malabati. Ayan. Ito malaman kung saan ako papunta dito. Dito pala pumayag si Kuan, si Kuan noon. Si Abi. Kung pupunta ako doon iikot, doon ikot na lang ako. Tapos tawid ako doon sa kabila. Ayun ang mga baliti mga guys, oh. Paliyabong. Taman nyo yan, oh. Ang rarapong ng kanyang, ang laki ng puno niya. Doble pa yata ang edad ko dito. Yung baliti na to, ang lalaki. Hmm. Sa atin, baka ito'y sabihin na tinitira ng maligno, ng kapre. Hmm. Galing, oh. Hmm. Dito tayo iikot. Dito ako iikot ngayon para bumalik ulit doon sa pinanggalingan ko. Hmm. Diba? Ang ganda, oh. Ang ganda ang view. Ito yung post office. Makakuha ng sulat ng mga box-box. Then, yun ang tangke. nineteen thirty pa pala yung ginawa. Yung tangke na yun. Taas.
Hmm, di ba pagbalik ko, twenty minutes na. Dito, oh. Ano, ang view. Ang ganda. Ah. Ah, ah. Ang galing. Ta-na-na-na. Ayun pala, hindi ko nahalata yung matataas na yun. Parang niyog, oh. Parang kung sa atin i-anahaw ba. Lolo, kailangan na nito ng mitapel, oh. Siguro niya, o anak kong kasama nito. Hmm, Lolo. Si Lolo Bidong. Yan mga guys, naipakita ko sa inyo ang magandang abye, magandang tanawin dito. Tada. Oh, ganda pa ng bulaklak na ito. Boker tov.
שבת שלום.
Shabbat shalom. Ani beseder gamur, toda raba. <laughs> Yan ang park. Park na inatambayan ko dati. Kami ni Lolo. Habang ako naghihintay sa kanyang activities, dito ako tumatambay. Pahingahan. Dito na ako ngayon. Then tingnan ko si Lolo kung okay pa doon. Minsan nahanap ako nun. Ano kaya? Tingnan ko lang. Ano kaya? Hindi lang magpapakita. Silipin ko lang siya. Kung ano ba. Oh, madami.
Tulog. Tulog siya. Okay lang. Okay lang, Lolo. Diyan ka lang muna. Dito lang tapel mo, palakad-lakad lang para at least naman ma hindi ako maboring. Minsan lang naman to eh. Diba? Ikot lang ako. Mm. Yan oh. Ay, kumalimlim na. Mga ilang araw siguro ito mga guys uulan. Kasi kulimlim na dito ngayon. Wala siya, yung daming ulap ba. Mm, diba? Di nakaikot. Naka uh, ng twenty minutes, oh. Ay, yafe. Hmm. Saan pa? Kung ako nagtambay-tambay doon, wala akong nagawa, wala pa akong maipa-upload. Ay ngayon may upload na ako. Hmm? Yan pa yung isang malaking balete ng mga pinagbabahayan ng ibon, mga guys. Dito karamihan talaga ang kuwan ay yung olive tree. Kasi parang disyerto ito nung una eh. Ayan oh. Daming bunga oh, olive tree oh. Oh, daming bunga oh. Ayan oh, ayan ang mga bunga niya. Hmm. Okay. Try na natin twenty minutes para tayo magpaalam. At yan po mga mga guys, hanggang dito na lamang aking ang aking uh, pag-video. Maraming salamat po at magandang buhay sa atin lahat.